2 months ago, merong nagtanong sa akin kung pwede nga bang paupahan nila yung isang kwarto nila sa bahay nila at gagawin nilang shared house. Actually, ganun nga rin ang ginawa namin dito sa bahay namin 6 years ago. Ginawa muna namin shared house itong bahay namin. So, sa ibang kwarto, doon kami nakatira as a family. At yung isang kwarto naman, doon naman nakatira yung aming tenant. Tenant pa rin ba ang tawag or lodger? So, ang kaso niyan, kapag ginagawa natin siyang shared house, lahat ng mga bagay sa kusina, sa sala, sa mga common areas, pwedeng gamitin ng lodger or ng tenant mo. Pero ang catch niyan, okay nga ba talaga sa buong miyembro ng pamilya mo, lalong-lalo na kung kasal ka sa Hapon? In our case, kaya kami talaga pumayag na maging lodger namin siya or maging tenant namin siya is because formed na talaga ang trust namin sa kanya. Maraming taon na ang pinagsamahan namin, kaya naman bago pa siya tumira dito, magkaibigan na rin silang dalawa ng asawa ko. Pilipino po siya. Okay na okay ang samahan namin at nung time na yon, maliliit pa talaga yung mga anak namin. During that time, dalawa pa lang, babies pa talaga. Wala pa si Abby that time. And another reason kung bakit namin yon ginawa is because para lang meron kaming maipakita sa bangko na meron na kaming real estate property na existing. So dahil hindi pa namin kaya bumili that time ng malaking building na para sa mga family apartments, inunahan muna namin sa pamamagitan ng isang tenant lang muna at dito nagsimula sa bahay namin, isang kwarto. But then again, hindi lahat ng bahay ay pwede mong paupahan. Yun ay kung ang home loan mo is tapos na, pwede na yan. Kapag naka-apply siya sa business loan, pwedeng pwede rin yan. Pero kung yung home loan mo naman hindi pa tapos, hindi mo pa pwedeng ipaupa yan. But the thing is, kapag kailangan mo nang magtrabaho at medyo malayo-layo yung trabaho mo sa bahay mo, you can talk to your bank kung pwede nilang i-approve na magpaupa ka muna dyan sa bahay mo na naka-apply pa as a home loan. Bibigyan nila yan ng consideration para at least makapagsimula ka na rin ng paupahan dito sa Japan. At kung isa ka nga rin pala sa mga gustong mag-aral kung papaano magkaroon ng paupahan dito sa Japan, I'm inviting you to like and subscribe. Meron bang subscribe dito? <laughs> And comment down below at sumali ka na rin sa ating live Zoom webinar on October 4th. See you there and good morning blessing.